Alam nyo ba, mga idol, ang New Zealand is pasok sa top 10 ng working balance sa buong mundo. Sa loob ng 5 taon na nandito ako sa New Zealand, is matagal ko na napatunayan yung working balance dito sa New Zealand, yung lifestyle dito, talagang napaka-balance dahil may time ka sa family talaga at sa trabaho is papasok ka lang ng mga 4 na araw, ganyan. Papaliwanag ko rin yan sa inyo. And syempre sa Pilipinas, mayroon ka lang isang day off at sa ibang bansa, ganun din. Yung ibang bansa din naman, tulad ng UAE, may 2 araw na day off ako niyan pero magkakahiwalay. Pero minsan lang nangyari yun. Pero dito sa New Zealand, sa ilang taon ko dito, 2 days lagi ang day off. And ayan, paliwanag ko sa inyo. Sa mga hindi nakakaalam, mga idol, ang pasok ko dito sa New Zealand is 4 days lang. And then, 2 araw ang day off. So, karaniwan dito talaga sa New Zealand, 5 days and 4 days lang ang pasok sa mga workers ng mga meat workers at sa mga supermarket and sa mga malls. Sa mga malls naman, may mga 6 days yan. Pero sa aming mga butchers at karaniwang mga nagtatrabaho dito sa New Zealand talaga is 4 days lang ang pasok at 5 days. Ganyan lang ang takbo ng araw ng pasok dito, mga idol. Sa akin is 4 na araw lang, mga idol. Then, bibigyan ko kayo ng example. Kunyari, pumasok ako ng Monday hanggang Thursday. 4 na araw lang. Friday off ko na yon and Saturday. Tapos, ang Sunday ko is another first day ko ulit yun. So, sana magets nyo. Ayun yung pasok ko dito, mga idol. At pwede naman ako mag-overtime. Pwede kong pasukan yung kahit ano dun sa dalawang day off ko na yon. Kahit isa doon, pwede kong pasukan yung mga day off na yon. Ayun ang buhay ko dito bilang butcher. Ayun ang trabaho, ayun ang pasok. So, working balance talaga dito sa New Zealand. Nasa sa'yo talaga kung paano ka magsisikap pumasok. Kung gusto mo pumasok na pumasok, pwede naman. Pero hindi ka pwede sumagad ng 7 araw. Kasi mismong company mo yung pipigil sa'yo na huwag ka pumasok dahil ano yan, bawal yan dito sa batas ng immigration na 7 days ka papasok. Bawal yan. Kasi ang iniingatan nila dito yung health ng mga workers. Lalo na yung mga locals. Kaya ganyan ang culture nila dito. 4 days lang ang pasok at 5 days. So yun lang, mga idol.